Hello, hello mga ka-everything! Welcome back sa aking YouTube channel. At today is morning sa Pilipinas at evening dito sa Kuwait. At na-overwhelm lang ako kaya gumawa ako ng video na to dahil meron akong na-receive na surprise galing sa mga amo ko. At nagkataon din na ang surprise ko para sa sarili ko, advance gift ko para sa sarili ko this Christmas is dumating din. So, nagsabay sila. Then, ang surprise ng mga amo ko at ang inaasahan kong regalo para sa sarili ko ay nandito na. So, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko siya bubuksan at kung ano itong mga regalo ko sa sarili ko. So, bye for now. Mag-unbox na tayo ng aking regalo para sa sarili ko. I have, tadan! Meron akong power bank. Ayan, ayan siya. Nakasealed pa siya. Nakasealed pa siya at ang kanyang brand ay Redmi. Siya, nakasealed pa siya. Bali, dalawa po yung binili kong regalo para sa sarili ko. Ayan siya. At ang pangalawa ay ang tadan! This one ay ang tripod. Siya. Three, ano siya, three-way siya. For selfie. And then, ito naman, pang malayo ang selfie. O, diba? At saka, Ang tripod. Bale, three-way na siya. Ayan. Ito po yung regalo ko para sa sarili ko. So, ayan. Three-way na siya. Pwede siyang selfie stick. Pangmalayuan. Pwede rin siyang selfie stick. Pangmalapitan. At tripod. Okay? At salamat po sa Diyos dahil siya ang patuloy na nagbibigay ng kalakasan sa akin at patnubay habang nandito ako sa ibang bansa. At salamat din sa inyong lahat na nanonood ng aking channel at God bless po sa ating lahat. Bye everyone! Bye everything! See you for the next video. Merry Christmas to all! Ang tripod na nabili ko ay meron po siyang remote control. Ayan. Once na umilaw na siya, and then the phone is ready here, isa-search lang yung Bluetooth at magko-connect na siya from remote to cellphone. So, yun. Habang nag-blink siya, pwede nang mag-picture-picture out there and somewhere. So, yan. Yan po yung classification ng tripod na to. So, sabi nga, once in a lifetime, i-treat naman natin yung mga sarili natin para naman maging masaya tayo. So, ngayon, trinit ko yung sarili ko. This is from November salary at Christmas gift na rin. So, salamat sa inyong lahat at keep on tune in sa aking YouTube channel. Bye everything!